Bawat piso may nakalaan, bayad dito, bayad doon, at sa huli, wala na namang natira. Mula sa kapos, sa saktong sakto lang, ngayon, sobra sobra na ang pasasalamat ko. Ang imposible kahapon, tagumpay ko na ngayon. So, depende sa'yo ma'am kung, kung talagang kakaririn mo si P C. Akala ko talaga mahirap, pero wala namang trabaho madali, di ba? Puro tanong, puro duda, at puro takot ang kasama ko. Pero araw-araw, pinipili kong magpatuloy. Puyat, pagod, sakripisyo, lahat tiniis ko. At ngayon, heto na ang sagot sa bawat dasal ko. Ito ang bunga ng lahat ng pinaghirapan ko. Noong hindi ko pa kilala si Personal Collection, yung sahod ko halos saktong-sakto lang sa pamilya namin. Minsan kulang pa dahil ang daming bayarin. Pero nung nakilala ko si Personal Collection, unti-unti nababago ang buhay namin. Natuto akong mag-recruit at dahil nakakapag-recruit ako, na-promote ako to different levels. At dito kay P C, habang tumataas ang posisyon mo, tumataas din ang iyong kita. Natutunan ko din kung papaano ko i-manage ang sarili kong grupo. Dito kay Personal Collection, habang tinutulungan natin umasenso ang, ang mga, ang mga dealers, kasabay nito ang pag-asenso o paglaki din ng kita as managers. Dahil consistent ko tong ginagawa, naging, ah, habits ko na rin yung pag-aasikaso sa lahat ng mga dealers ko. Gusto ko kung paano ako natulungan ni Personal Collection, ganun ko rin sila matulungan.
Madaling matutupad.
Kumita talaga ako ng malaki dito. Nakapag-travel abroad ng libre and even, ah, local trips. Nai-enjoy ko yun dahil sa mga privileges ng pagiging dealer ni Personal Collection. Mga dating pinangarap ko lang na idinrawing sa aking vision board, ngayon ay nagiging totoo na. Kaya I love P C dahil dito sa P C, posible pala.
Kung seryoso ka,
Great Life Mindset! Good morning!
kung seryoso ka.